Sa iban pa nga balita, personnel sang ICUPAO ginpadulungan ang mga residente sang Barangay Cochero Molo sa Iloilo City agud sapulon sa ila problema sa alagyan. Mga residente pabor na ayhan nga ma-relocate. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Husto na lang nga magpungko sa gwa sang iya balay si Nanay Regina dala panumdom sang mga nagkalatabo sadto. Masobra na 3 ka dekada ini nga nagaistar sa Zone 3, Barangay Cochero Molo. Mabudlay man apang kinahanglan kuno sini batunon ang kapalaran nga kinahanglan na sini maghalin sa relocation site sang syudad.
Baton na eh. Wala ta mahimo kay hindi ni aton niya property, di ba? Naidlawan tang ano di eh, ang mga kaingod mo man nga ano ti siyempre masadya. <laughs> Subong kon didto ka na, lain naman ang imo didto ya nga ano nga mga tawo.
Pribado ang lote nga ginatindugan sang mga balay sang 11 ka mga pamilya. Madumduman nga ginpakigbato pa sa mga residente nga mahatagan sila sang right of way matapos ginpakudalan sang nagapanag-iya sang duta ang porsyon nga ila anay ginaagyan. Matapos ang pila ka bulan nga pagpakigbato sang mga residente sang Zone 3 Barangay Cochero Molo sa ila ginahinyo nga right of way diri sa ilang lugar, nabaton na kuno nila nga ang sabat sa ila problema hindi right of way kundi relocation. Gani amat-amat na kuno sila nga mangita sang kwarta para sa pagpatukod sang ilang mga balay.
Ano sila eh, mapa-registered gid sila ang kutob ka mga waay pa bala makapa-registered sa ICUPAO. Kay ang iban diri may awardee na sa Ilabid.
Sa 11 ka mga pamilyang apektado, yara pa lang sa tatlo ang naawardan sang lote sang ICUPAO. Kaangay ni Tatay June nga amat-amat naman kuno ginatapos ang balay sa relocation site.
Ang amon tiya may structure na to. Ginaamat-amat lang to nga matapos na gid bala. Kag mahalin mi to dayon eh. Kaysa subong guro mga hindi pa man kambal nga 50% kina natapos to namo, no.
Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.